Oh, yun nga lang. Mitcha, no?
Hmm.
Oh, ito, at least to. Makauwi ka ng ano to, oy. Uy, ayan na mga ka-farmers, sa magandang buhay. Tayo po ay mag-unboxing ngayon. Ito yung sinabi ko kanina sa nakaraang vlog na mag-unbox po tayo. Tingnan nyo naman. Ito po ay bike. Anong brand ito, Papa Yam? So, ha?
Gent tata. Gent.
Oh, galing ito sa Moon. <laughs> Ah, direkta from China ba ito, Papa Yam? O dito na?
Ito lang, sa ano lang nga tayo ano ito.
Oh, kung nakita ni Papa Yam, nag, siguro, he, awa.
Nagti-TikTok na si Papa Yam.
Shopee to, pero meron din
TikTok siya.
Nag, ayun, oh.
silang live sa TikTok.
Meron po, ito po ay road bike na nagkakahalaga ng teng teng, magkano? Walang four thousand mga farmer. thirty-seven thousand minus one zero three seven. Ayan, ang brand ay Colnago. <laughs> Galing Ita Italy. Italy mo <laughs> para makauwi. <laughs>
Ang mamahal pala ng mga pang-bike ano, no?
Shoutout pala kay Tito Rolando, mahilig sa bike. Ayan, yung Colnago, baka mapanis yung Colnago mo ha. Eto ha. Road, road bike po ito ha. Ayan ha.
Padala, padala nyo lang mo dito para di masayang.
Ay, ba, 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 ba. Mo, ah, kailangan pang assemblein to, Papa Yam.
Ayan.
Dadalhin mo pa ito sa ano.
Hindi, dito lang yan. Eh.
Ha?
Dito lang yan. Assemble mo lang dito yan.
Ayan, oh. Grabe, balot na balot po, road bike. three seven, grabe, pabagsakan ng presyo, no? Bagay, may nabibiling four thousand eh. Di ba?
Hmm.
Oh, so
Mabilis pa yung bike ni Rowan nata.
oh, mas mahal pa yung bike ni Rowan dito ah. Ayan, oh. Tingnan natin, ah, unboxing mga farmer. Sa Shopee. Oh, nagulat ako ah. May road bike. Hindi nga nagbibiro si Papa Yam, road bike nga. Wow! Ayan, oh. Gent. Talagang totoo nga, Papa Yam ah. three. Ba, pwede na kung sa ganyang presyo na eh. Oh.
Oo. Di, na, di naman ako marunong na ano, minsan ten thousand, yung kay ano raw, binibili na raw, twenty yung kay tatay ni Joma.
Aba. Oo. Kay Jomar.
<laughs> Hindi, hindi ko ano yung gano'n.
Oh, ito, ito, three seven lang, oh.
Ano ba ka man?
Ba, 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 ba.
fifty thousand ba talyaya mo ka rin nakita kaya kaya?
Ay, wala pa yun. Mura pa yun, Papa Yam.
May, may two hundred eighty.
Hmm.
Hmm. Grabe.
Walang limit. Sky is the limit pagdating sa ganyan.
Grabe mga bike bike.
Oh. Kaya kung hindi ka makukontento, di ba?
Yung, yung ang ano, di, di, di ka mapalagay pag naisandal mo lang sa gilid, baka mamaya wala ka nang
Meron ngang one million eh. Mura pa eh. Oh, yun nga lang. Mitcha, no?
hmm,
Oh, ito, at least to. Makauwi ka ng ano to, oy.
ma
Galing, ha?
mapitik man sa ito, di masyadong masakit sa loob mo dahil ano lang.
three seven.
Nagawa million.
<laughs> three thousand seven hundred.
Hindi nagagamit.
Grabe, no? Hindi nga ako makapaniwala, ha? Oh, galing, oh. Oh. Talaga naman, ha. Saan mo nakita three thousand seven hundred, no? Oh. Made of ano ito? Grabe in China. Paano mo lalabanan yan, ano?
Hmm.
Mabutas ang envelope.
three thousand seven hundred. Totoo nga. Kala ko nung una, disposable lang.
Kada ka magising mo, para
Talagang ano, ha?
Tataka nga ako sa presyo.
Paano mo nakita ito? May nag, ano, may nag-vlog din?
Hindi, naghahanap-hanap ako sa Shopee. Gusto ko nga yung classic lang talaga na ano, yung unang mga road bike eh. Yung,
Nakita mo si Jomar na naka-road bike, ha? Huh. Di ba road bike niya? Ano, ah, racer ang ginagamit ni Jomar?
oh, yung kay yung sa tatay niya.
Oo. Ito road bike talagang ano.
Mayroon daw bagong isa yung tatay niya, kaya nahiram niya yung isa ngayon.
Ito nilagay ni Lolo yung cellphone ko.
Oh.
Siguro hindi na.
Wow. Isipin mo, ayan, ha?
Pwede, pwede na.
Hmm?
Pwede, pwede na.
Di pa, di pa pa nasasakyan eh. <laughs>
Pakasakay mo, pamamiras kitang kanto.
Pwede. Pero yung presyo.
Maging otso yung gulong.
Ganun nga mapatanggal yung manibela. <laughs>
Otso gulong pag-upo niya.
Ocho. Ocho daw ang gulong pag-upo mo. Di. Kasi bebe, may mga ano, di ba? three thousand, four thousand na bike, mountain bike. Oh. Anong kaibahan yan, di ba? Iniba lang yung hugis na mapayam.
Hmm.
Hmm.
Japan road bike ang nakalagay, pero di Japan siguro to, baka China nga.
Hindi. Gapan na iba isiha yan.
Hmm.
<laughs> Ah, Japan road bike ka, no?
Pwede dyan may tawid yan.
Maliit yan.
Wow. Wow, Shimano!
Alpha ka mga
Oh. Oh. Sinerge mo kagad, road bike? Oh, galing ni Chichi ah.
Hmm.
Ito rin pa nga sana sa cellphone mo.
Ilang speed, Papa Yam?
Ito yung ano niya, hindi sa yung quick release, no?
Oo, oh, syempre naman. one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight din. eight speed.
Pero, pero, pero madali.
Ah, seven. seven. seven speed.
Yung madali na papalitan.
Pwede mo naman palitan yan.
Pwede na papalitan yung ano niya.
Oh. Quick release. Ba? Gulong pa lang, panalo ka na ha. Oh.
Hmm.
Galing ha. Galing Quiapo yan, Papa Yam, o anong ano, saang store? Sa Quiapo, marami.
Yan lang, sa ano lang, sa Simon lang.
San Simon?
Oo.
Ah, mga ano lang ito, yung oh, more on online sila, no?
Pero meron silang ano sa Shopee. Hmm.
Hmm. Ito na yung pinakamura na nakita mo.
Meron pa uh, yung sa Imus.
Road bike, talaga naman. Oh, hindi naman ganun kabigat, ano? Makikita natin ito, ah.
Alloy yan ang nakalagay eh. Ewan ko lang kung talagang alloy yung ano niya, yung body niya.
Pamura, pamurahan na ngayon, ah.
Parang, parang medyo mabigat eh.
Ba? Oh, interior. Hmm. Ako, kailangan nito may mag-a-assemble ka.
Ito. Ito yung balot sa ano to. Sa handle.
Ang ganda ng upuan, no? <laughs> Galing, ah. Ah.
Mura pa dun sa bike ng mga unang bike dati, no?
Oo.
Ah, magkano lang? two thousand plus lang yata ito.
five thousand.
Hindi. Almost six yun.
Ang mahal din.
Hmm.
Mas maganda to.
<laughs>
Bakit mo na na ganito kasi gusto kong bike talaga eh. Dahil, dahil sa amin, puro semento naman eh.
Seat post. Eh. Mawawala na si Papa Yam yan. Pupunta ng Guagua, nakabike lang. Kaya mo pumunta ng Guagua, nakabike, Papa Yam?
Kaya pa naman siguro eh. Pero ayaw ko na subukan.
Ba. Legit po ito ha. three thousand, ano, seven hundred. Sabi mo ng three eight kung ano.
three seven sixty. Oh, ginawa kong three dahil dun sa ano.
Oh, sabi mo ng three eight na. Oh.
Gent. Gentleman. Ayun, no?
Maganda yung pagka, ano, balot na balot, saka sandali lang.
Maganda yung pagkaka-powder coat niya.
Biyernes siya yata may order ngayon eh, sao.
Wow. Something na.
May katling ko nga pina, ano to eh, dahil di ako masyadong marunong magbebendor.
Ayan ah, pinapabilib ako mga farmer ah. Sa mga naghahanap dyan ng road bike, ang galing ah, mayroon palang available na three thousand seven hundred talaga ah. Hmm. Budget meal.
Sana sila sila.
Hindi, hindi yan meron, hindi yan. May enjoy yan. Kaya lang, syempre, di ba? Pero kung tibay, pwede na. Nga lang, syempre, itong mga ano dyan, oh, yung mga low end talaga. Pero at least, meron ka nang ibabike na sa halagang three seven. May bike ka na. Buo pa, napapayam.
Hmm.
Hmm. <laughs> Tatawa siguro si Tito Rolando, ah, mamahalin ang bike nun eh. Yung Colnago niya. Panis! Oh. Panis yan dito. <laughs> Aurora. San Simon, Pampanga lang pala galing to. Oh. Ah. Isipin mo, magkano bili nila niyan?
Kaya hindi maglabas kaya namin ang ganyan.
Kailangan mo ata, Papa, may pagawa ito. Wala ka namang gamit eh. Bagay, pambomba meron tayo. Ah, yung panungkit ng ano, wala ka. Kompleto ako niyan dati nung binigay ko kay Video yung bike. Inano ko na lang.
Fresh, fresh yung motor na yun, no?
Hmm.
Okay, okay.
Yung kotse.
Ipa-assemble mo, babayad ka ng one thousand, halaga mong bike. <laughs> three seven. <laughs> Kinain na kaagad yung plastic, oh. Oh, ano yun? Anong nangyari dyan? Paipit. Anong sinalpak nila yan?
Hindi tinanggal yung ano.
Oo. Ah, dyan. Maluluwagan yan dyan. Ayun. Oh. Yun.
Ito na ha.
Ba.
Pwede pwede na.
Ah, dito yan, Papa Yam, luluwagan. Ah, talaga. Ay, ito, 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 ito. Hmm. Ayan mga farmer, mukhang kailangan dalhin ito sa mag-a-assemble. Ito. Ah, ito pala yung inabalot daw dyan sa... Kompleto siya, ah, pati stand meron. Ayan, oh. Hmm. Oh. Pedal. Siyempre, ano lang. Oh, ang ganda, oh. <laughs> Galing, ah. Tapos yung gulong niya ay bobombahan na lang. Kaya lang hindi siya quick release. So, pero nga three thousand seven hundred, di ba? Eh, ano nga naman ang ina. Pero alloy ito. Hmm, alloy po. Ito mga nagpabigat, syempre plus ito. Ito bakal to sigurado. Ito bakal to. Ayan. Ayan, hagipin ko na lang pagka nabuo na ni Papa Yam ito dahil uh, ayun. Siyempre matatagalan pa ito mga mabuo. Hindi naman po mabubuo ngayon to. Baka dalhin niya sa ano talaga yung gumagawa ng bike para mas mabilis yung pag-assemble. Pero sa three thousand seven hundred, I think, ay pwede na kung pang dito lang naman, pang exercise, di ba? Malalaman natin yan kung ano, bigyan ko naman kayo ng update. <laughs> Pero ako'y nagulat sa three thousand seven hundred. Kapresyo lang halos. Mas mahal pa yung bike ni Rowan, mga farmer. So ayan, maraming maraming pong salamat. Magandang buhay.